Pa, hatak mo pa.
Guys,
Yeah.
Dito yan, oh.
magpausok na naman tayo ngayon dahil para lumambot yung aming mga ubo.
Sige, hatak pa.
Gagilok na pa na.
<clears throat>
Luwag na nga ubo ko eh.
Ayan, binilhan kami ng ano, ah,
Ta tayo lang ba yan? Nausa.
nebulizer para magpausok kami.
Hindi yan to, mali yan. Yung isa.
Kagabi nagpausok na kami, tapos ngayon din umaga.
Yung isa. Yung isa niyan. Saan yung isa niyan?
Andyan, takip.
Asa ang bulak?
Bulak. Suksukan ang bulak sa ano gilid para di lumabas yung ubo.
Isa.
Asa ang bulak ikan C R no?
Hindi mo na. Kuha ka, kuha.
Pastilan sa C R pagigaling niya. Muna pa gigamit pastilan.
Kuha ka isa to. Isang ano. Dito lang yan, oh.
Hoy, unsa man ni?
Sos, yung tube, nebules good na, Ventolin. Yun yung hinalo dito sa, ano, sodium chloride.
Ngano wa, ah, akala ko iba. <laughs> Nagulat ako ko, iba na naman yan.
Pareho lang yan, sodium chloride, hinalo. Kuha ka isa to.
Pareho pala.
Ay, hindi makakano.
Pareho lang pala yun sa binigay mo sa akin. Nagulat ako ah. Sa isip ko, bakit wala akong ganyan kanina? <laughs> Ah, ayun nga.
Tube yan, yung nakaganyan kasi hindi ka pwede bumili ng ano yan.
Ayun nga.
Kailangan talaga
Isang kuan.
Isang ano, ah, tatluhan yan oh.
lima.
Ah, lima.
Yan, ikutin mo ito.
Paano ilagay? Yan, paghahaluin yung Ventolin. At saka yung parang tubig.
<clears throat>
<laughs>
Ang ito, ito.
Oh, magpausok na para lumambot yung mga ubo.
Saksak yan. Ang gandang klase to ah.
Oo nga.
Sa kay Balen.
Mag
Kay Balen, mm.
magpabili ako nito. Magkano kaya itong ganito ni?
Wala.
Yung tatay ko mayroon ng ganyan.
Kami, meron kami ganyan.
Kapin sa libo man na.
Ah, libo. Ah, oh, kaya ra day nato na. Kami sa libo ron day. Ngadto lang ta sa ano, bangbang.
Meron kami.
No?
Meron naman ako. Meron na.
Marami sa bangbang.
Ay, Ginoo ko ga. Tabingi man yung pagkuan ninyo oy.
Doon sa kabila. Doon, doon sa ano sa to.
Ayun, ang pindutin mo ito, ito.
Doon, doon sa isa. Hindi, doon sa isa.
Hmm, nagigil ko ba? Nagigil ko ba? Pagsaksak pa nag ano nang oh, kanang murag utin bitaw nga.
Maluwag kasi. Kaya pala na-off yan.
Sa mo kay magbot na sa dinhi.
<laughs> Apil man gyud ang ang dili mao.
Ano na?
Ah, on.
Ay, mag-inhalation kayo kaya para makapasok ang mga ano.
Dugay ba two minutes, no?
Kaya ang mga ubo namin, naabot ng mga two weeks ang aming ubo, di pa nagaling. <clears throat> Kaya magpausok para lumambot ang aming mga plimas. Ayan lang guys. Thank you so much for watching.
Dapat kung tani yung, alam mo yung